Yo, magandang araw mga idol. Bali ito na yung alaga nating gansa o mga lods. Grabe, napakalaki na nila. Sisiw lang to noon nung binili. Ngayon grabe, ayan oh. Gansang gansa na sila mga idol. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Bigyan natin sila ng tubig para makainom sila. Ayan oh. Grabe, ang lalaki na nila, oo. Grabe ang ingay nila, ano. Ang ingay nila humuni mga idol. Grabe, napakalaki na ng ating alagang gansa. Ayan. Sisiw lang sila noon, no. Ayan, no. Ang laki na mga lods, oh. Grabe mga lods. Malapit na tumangitlog. Ayan, share ko lang sa inyo mga idol. Ang liit-liit pa nila dati, ngayon napakalaki na nilang dalawa. Ayan. Tinatali natin kasi ayan, kinakain nila yung mga ano, tanim nating halaman. Kinakalbo nila mga idol. <laughs> Kaya ayan, tinatali natin sila. Ayan, oh. Laki na, oo, oo, oo. Gansang gansa na sila mga lods. Nakalapad, oo. Yan naman yung isa sa dulo. Bali, ito yung alaga nating gansa. Ayan, oo. Ayan. Bali, paparamihin natin yan. Papaitlogin muna natin at syempre, ipapalimlim natin sa ano, dumalagang gansa. Ay, mga lods, grabe, oo. Panalo yung ating alagang gansa kasi napakalaki na nila, ayun, oh, sobrang ano, lapad. Ang lapad nila, grabe. Ang taba-taba.
Yan, sana pag naparami natin, makapag katay din tayo para naman matikman natin yung karne ng gansa. Pero plano talaga namin, paparamihin muna namin bago magkatay at ayan, maglaga ng itlog ng gansa kasi yung mga itlog nito mga idol ay malalaki rin. Parang itlog ng pabo yung turkey. Grabeng laki oh. So ayan mga idol, hanggang dito na lang ang ating short content or ang ating video ngayong araw na to. Ayan, shout out sa inyong lahat mga idol, mga idol. Hanggang dito na lang. See you on the next content. <laughs>